Morning guys, dito kami sa Ayala. Ayala, oh, yun oh. Ayala, yun oh. Ayala. Hoy! Eh! Hel! Dito kami oh. Ayun oh. Eh! Ayala. <laughs> Gala ko muna yung mag-ina ko. Linggo ngayon guys, linggo, December 15. December 15, 2024. Dito tayo ngayon sa Ligaya. Ayan. Vlogger, so mga vlogger kami dito ngayon, vlogger. <laughs>
Kainitan.
Ayan guys, mga vlogger. Oh. <laughs>
Sayang naman yun.
Bibili sana kami ng dami ng tsinelas ni Lance.
Kamukat-mukat ko pa meron pala dun sa may Rosario, no?
Kaso,
Hindi na tayo nagtatanong.
ungo. Saan ito entrance eh? Alam mo ba entrance ito? Ayan ah. Yung mga kasama ko. Yung kasama ko isa ko. Ayun ah. Ay ka. Ay ka. Uy, bata. Ayaw.
Tayo dada.
Dito. Wala man daanan. Kung ano. Dito. Guys, oh, guys, oh. Tara. Guys, para guys. Para. Ayala, ayun. Ayun dito, Ayala. Ayun, oh. Ayun isa, oh. Ayun. <laughs> Nakita ang sarili. Biglang ayaw na. Ay, mang iyo. Bawal lagi magsalita. Laging bawal magsalita, no? Bawal magsalita eh. Biglang di mo.
Mang Inasal na naman sabi mo, makakain lang, manginasal ka na naman.
Saan na ba yung ano, entrance? Ito ba? Ha? Dito kami sa SM. Ay, Ayala pala ito, no? Ha? SM? SM ka? Saan ba? Saan ba? Sa taas pa. Yung mga bilihan. Nasa taas.
Mga parang sa Robinsons Galleria.
Mm. Ano to?
De La Paz, oh. Barangay Food Pack. Sa De La Paz. De La Paz man yan. Oo. Ngayon ako nakapunta rito, eh. Ganda pala dito. Yung bata, ano. Eh.
Kaplay ko yan. Hindi na.
Ano pala yan? Ano yan? Gaganda rito, guys. Oh. Oo.
Meron na lang katulad ng babae kanina na matignan mo lang eh.
Bawal. Bawal magsalita.
Kaya ayoko mag-video-video sa vlog-vlog kasi may mga ganyan.
<laughs> Ako. <laughs> Ay, makikor dito. Bibili na lang tayo sa mga bata diretso.
Tara. Gusto ko magpa-picture sa mga doon.
Picture kami.
Hindi yan, pangit yan eh.
Mamaya, picture mo. Picture tayo mamaya.
Ang ganda ko, tinan mo ba? Diba? Ang ganda ko, diba?
Ayan pa. Oh. Isa oh.
Ayaw din pupunta ka doon.
Bibili lang kami ng ano, may bibili lang kami sa anak namin. Bibili kami ng ano, ayun oh.
Hindi pwede. Kasama ka.
<laughs>
Mamaya pa.
Ikaw mayabang ka. Ito. Oh.
Mami, Papa.
Yabang ka? <laughs> Yabang kasi. Dami sapatos dito. Ayun oh. Dito tayo makahanap. Dito mga bata oh.
Saan ka lang sa eh.
Sandals. Ayun dito, meron. May sandals sa'yo pambata, sir.